Araling Panlipunan. Ikalimang Baitang. Ang pinagmulan ng Pilipinas at ng lahing Pilipino. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: una, na ipaliliwanag ang mga teorya sa pagkakabuo ng kapuluan at pinagmulan ng Pilipinas batay sa mga teoryang Bulkanismo at Continental Shelf. Pangalawa, nakabubuo ng pansariling paninindigan sa pinakakapani-paniwalang teorya ng pinagmulan ng lahing Pilipino batay sa mga ebidensya. Pangatlo, natatalakay ang mga teorya ng pandarayuhan ng tao mula sa rehiyong Austronesian. Alam mo ba kung paano nabuo ang kapuluan ng Pilipinas? Saan nagmula ang lahing Pilipino? Alamin natin ang pinagmulan ng Pilipinas at lahing Pilipino batay sa iba't ibang teorya. Nakabuo ang mga eksperto ng ilang teorya kung paano nabuo ang kapuluan ng Pilipinas. Isa rito ang teorya ng Bulkanismo. Ayon dito, nabuo ang bansa dahil sa lava, magma, at iba pang solidong bagay na lumabas sa ilalim ng dagat sa pagputok ng mga bulkan. Nagpatong-patong ang mga ito hanggang sa lumitaw sa ibabaw ng dagat at naging kapuluan ng Pilipinas. Ang pangalawang teorya ay ang Continental Drift. Ayon dito, dating magkakarugtong ang mga kontinente at bahagi ng supercontinent na Pangaea. Dahil sa matinding paggalaw ng mundo, nagkabitak-bitak ang Pangaea hanggang sa nabuo ang kasalukuyang mga kontinente. Ayon naman sa teorya ng tulay na lupa, ang Pilipinas ay nakakabit sa mainland o kalakhang Asya sa pamamagitan ng mga tulay na lupa. Sa paglipas ng panahon, natunaw ang mga yelo at tumaas ang tubig sa dagat na naging dahilan ng paglubog ng mga tulay na lupa at mabababang bahagi ng Pilipinas. Ngayong alam na natin ang mga teorya ng pinagmulan ng Pilipinas, alamin naman natin ang mga teorya ng pinagmulan ng lahing Pilipino. Sino at saan nagmula ang unang tao sa bansa? Ayon kay Peter Bellwood, ang mga Austronesian na nagmula sa Timog China ay nagtungo sa Taiwan ilang libong taon na ang nakararaan. Mula Taiwan ay naglayag sila sa Pilipinas sakay ng mga balangay. Ayon kay Felipe Lande Jocano, mahaba at matagal ang naging proseso ng pandarayuhan sa Pilipinas ng mga tao mula sa Timog Silangang Asya. Paunti-unti ang kanilang pagdating sa bansa hanggang sa tuluyang nahubog ang kulturang Pilipino. Ayon kay Henry Otley Beyer, may tatlong pangunahing pangkat ng mga tao mula sa Timog Silangang Asya na nandayuhan sa Pilipinas, ang Negrito, Indones, at Malay. Naghalo-halo ang kanilang mga lahi, katangian, at kultura hanggang sa nabuo ang lahing Pilipino. Bunga ng maraming taon ng pag-aaral ng arkeolohiya, napatunayan na malayo sa katotohanan ang teorya ni Beyer.
Dahil sa patuloy na pananaliksik, nanghukay ang mga labi ng mga pinaniniwalaang mga sinaunang tao sa Pilipinas. Noong nineteen sixty-two, natagpuan ang isang bahagi ng bungo sa kuweba ng Tabon sa Palawan na may tandang dalawampu't dalawang libo hanggang dalawampu't apat na libong taon. Ayon kay Doctor Robert B. Fox, ito ay bungo ng isang babaeng nasa dalawampu't walo hanggang tatlumpu't limang taong gulang. Tinawag itong taong Tabon at itinuturing na isa sa mga unang taong nanirahan sa bansa. Noong two thousand seven, natagpuan naman ng pangkat ni Doctor Armand Majares ang isang buto ng paa sa kuweba ng Callao, Cagayan. Sinasabing mas matanda pa ito sa taong Tabon at nabuhay animnapu't pitong libong taon na ang nakalilipas. Subukin natin. Ano-ano ang mga teorya ng pagkabuo ng Pilipinas? Bulkanismo, Continental Drift, tulay na lupa. Ano-ano naman ang teorya ng pinagmulan ng lahing Pilipino? Pandarayuhan ng mga Austronesian, Core Population, Wave Migration. Sino ang dalawang sinaunang tao sa Pilipinas? Taong Tabon, Taong Callao. Pagbubuod. Una, mayroong iba't ibang teoryang nagpaliliwanag ng pinagmulan ng kapuluan ng Pilipinas tulad ng bulkanismo, continental drift, at tulay na lupa. Pangalawa, mayroong iba't ibang teoryang nagpaliliwanag ng pinagmulan ng lahing Pilipino tulad ng pandarayuhan ng mga Austronesian, core population, at wave migration. Pangatlo, patuloy ang pagsasaliksik ng mga eksperto sa pinagmulan ng lahing Pilipino. Sa kasalukuyan, pinaniniwalaang ang mga pinakaunang tao sa Pilipinas ay ang taong Tabon at taong Callao.